Duguan at nakahandusay sa kahabaan ng Loakan Road ang 37 anyos na lalaking ito pasado alas 9 ng gabi kagabi, May 20. Ang sinasakyan nitong motorsiklo, sumemplang.
Sa may Kias po banda ito, involving po ang isang Honda Click 150 motorcycle at isa pong Toyota Hilux.
Sa imbestigasyon ng mga pulis, patungo raw sa Barangay Camp 7 ang rider nang maganap ang insidente.
Habang pababa po ito sa curved portion ng road, nahagip po niya itong isang sasakyan naman going to the opposite direction. Nahagip po niya yung left side niya. Yung specifically yung rear left fender nitong Toyota Hilux. At yun nga po, na-aksidente po siya.
Sugat sa iba't ibang parte ng katawan ang tinamo ng rider ng motorsiklo habang ligtas naman ang 47 anyos na lalaking driver ng pick-up. Ayon sa PNP, accident-prone area ang nasabing bahagi ng kalsada dahil pakurba ito at madulas lalo na kung umuulan.
Injury po siya sa kanyang kamay, specifically yung left hand po niya, at inantay din po natin kung ano pa yung mga further na findings ng hospital kasi nasa hospital pa po siya, natapo po siya sa hospital.
Hindi pa malinaw kung magsasampa ang mga ito ng kasong reckless imprudence resulting to damage to property o kung idadaan na lang sa areglo. Patuloy namang pinapaalalahanan ng Baguio City Police Office ang mga motorista sa maingat na pagmamaneho. Vanessa Bugtong, RNG News.